Ang pinag-uusapan natin dito kung quality ba ang ating mga ginagawa. Of course, one hundred percent quality po yung mga ginagawa namin. Dahil semi-special po ito, ang pinapalabas namin dito sa six feet, sa one bag of cement, ay ano lang siya, walo. Tapos, ang pinapalabas natin dito sa seven feet, pito. Sa eight feet naman, anim lang, no? Tapos, ang ginaga ang ginagamit natin dito na matting art, tatlo po yung uh, matting art natin dito, yung bakal na nasa loob po, tatlo. Okay? Sige. Eh, bunutin nyo na. Tapos, ang ginagamit natin dito na ano, eight millimeter po siya, no? Kaya semi-special po yung uh, ginagawa natin. Dito lang yan sa Jem Hardware, ang Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch. Jem Hardware, ang Coco Lumber Concrete Products, Balulang Branch. Triple A and F Coco Lumber, ang ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior Ang ating Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand. At saka yung ating uh, YouTube channel, Jem Hardware ang Coco Lumber Concrete Products, Balulang Branch. Yan, tingnan ninyo ang paglalagay ng matting natin. Napakabilis. We can ship nationwide sa mga molder natin, no? Luzon, Visayas, Mindanao. I-message nyo ako, share ko sa inyo ang price list at saka shipping details. Ayan, so tingnan ninyo, no, ang paglalagay natin ng uh, matting. So ganyan lang po ang paglagay natin ng matting, no? Napaka napaka ganda, okay? Napakabilis po. Yung matting natin na ginagamit, tatlo yan. Tapos every one feet mayroong stirrup. Ayan, pag seven feet, pito yung stirrup. Mabuhay and God bless.